Yun, oh.
Tol, yung GoPro, tol.
Shout out sa lahat ng pipitik.
<laughs> Paano ka pipitikan, pare?
Sa Morong.
Paano yung position mo yan?
Ha? Doon sa falls, naka-banking ako ganun, pre. So, biyahe ni Koy.
Oh,
Oh, andun na pala si Jen, tanga.
Ha?
andun na dyan to?
Ito na.
Andun na pala, hinihintay pa natin. Pero hindi ka magja-jacket, pre.
Ngayon na ba?
Ikaw? Yut! <laughs> Pwede naman, kahit mamaya.
Pero ako pre, mukhang Jolobs.
Yun, oh.
Ano naman mukhang Jolobs, pre?
Gagi. <laughs> Okay na yun, pare.
Mukhang Jolobs, pre. Oh. Oh. Hike.
Pre, aakyat ng ano, Mount Pulag.
Hindi biker, hiker. Mount Pulag. Tara, trail hike tayo.
So, ayan. Good morning mga kuys. So, ito yung mga dati kong klase. At magra-ride kami. Sa lauli ng iba, kita-kits tayo dun.
Baby girl, you make me say.
What up, Ma? How you been?
Baby girl, you make me say.
Yeah, I know, I know.
Baby girl, you make me say.
It's all good.
Baby girl, you make me say. Sexy love,
Sa ilalim ng tulay.
Alright. <laughs> Kapitikan ka na, pre.
Yes, sir!
<laughs>
Sa itlog!
Naulo ka talaga. Ito yung mga kasama natin, nagutom na, kumakain na dun. Misis, oh. Ayaw ba rin yung ano?
Tol, bilis ko sa ito, Bart.
Ha? Gagi, di pwede sa Dubai yan, pare. Ay, mga kasama natin, pare. Oh. Eh!
Pre, bakit may artista kayo kasama, pre? Pre.
<laughs>
Pre, bakit?
Hello po.
Birthday!
<laughs> Happy birthday! Lapit na.
Yung alas 7 mo.
Uy, ang pogi-pogi mo naman. Tisoy na tisoy. <laughs>
Tara, bili muna tayo tubig. Oy! Eh, musta ka, man? Eh, dyan lang. Sabi ko, aso na nandun, pre. Musta, pre? Dadama ka ba? Dota tayo minsan.
Nag-dota na ako eh.
Tayo. Pero mataas ka na.
Masarap. Okay lang yun, pre. Sarap naman, di ba?
Ay, napalog na yan. Ano? Saan tayo muna?
Diretso tayo mga
Ay, hindi. Tara, mag-iis na tayo. Hindi na ano kayo nag-signal.
Ako dati.
Nasa group ko yun, Tor.
Papasok sa lugar mo. Anong platform? Anong dito ako ako dati. Hindi. Bunga lang hindi ka. Iikon.
Tara, pre.
Pero TikTok ka? TikTok. Baka ano na ako nun, ganun na.
Ganun dyan.
Need to know that you keep me up all night, all night. Oh, my heart hurts so good. I love you so bad, so bad. Oh, my heart hurts so good. I love you, I love you.
Mga ilang araw pa yun, tulala. Oo, totoo yan.
Wala kang ilo?
Gusto mo mawala pre, sundan mo ulit.
Gago.
Gago.
Pero okay ka na ba? Pinakaramdam mo.
What the love?
Parang humiga lang ako.
Kasi pag gagawin ka parang ano, no?
Okay lang yan. Okay lang yan, pare. Motor lang yung bote yung boy ka. Akala namin ni Jack na patay.
Tapos ito pala, hindi siya sniper na pag yung ipinreno mo pre, gaganon mo lang. Ang ano pala niyan pre, sabay katawan mo.
Sabay mo ba? Kaya nga nasa Villalina tayo, sabi ko,
Pinakadulo, yung pinakadulo yan, ha?
Kaya mo.
May palikuan dyan
Pinagamit mo muna sa ba't mo okay doon pa.
Talo, kap matutuyo aluha. Gusto ko lang labanan ang aking nadarama. Magpalutang-lutang muna ng pansamantala. Sarili ko naman na muna. Bumalik tayo sa una. Dami ko na yata nainom, nahihilo na ang isip.
Joshua, dito na kami sa Loleng's mga kuys. Mga pagod pare. Ano kali? Take out ba natin?
Kayo, kung gusto nyo mag-ano.
Bagay. Bibili mo si Ian.
Ay, kala ko.
360. 360 panorama. <laughs>
Yun, laso.
Ha? Yun no. Sa amin mga kuys, banh mi.
Muntik ako mag-overshoot dun sa ano.
Ayun no. Ang laki yan pare. Sarap pare.
Ba't pala ano?
Solid.
Nasa Taiwan ako.
Kunyari na lang, nasa Pinas ka. Una na si paring Joshua. Spiker, Spiker, shout out. Nagba-vlog din ako.
Ah, okay.
Ano, biyahe ni Koy, bro.
Alright, thank you.
Ingat ah. Kaso wala kang sticker eh. <laughs> Ingat. Spiker, baby. So ayun mga kuys, tapos na kami kumain sa Loleng's. Ay mga tropa. Loleng's, baby. So ito yung kainan na lagi pinupuntahan every Sunday ng mga riders. So ngayon, pupunta naman kami sa Hanging Bridge. Sa ilog, maliligo kami. Tara sa mga kuys.
Ah, yes. Well, looky here, what do we have? Another pretty thing ready for me to grab. But little does she know that
Ito tayo mga kuys.
Ayan.
Ah.
<laughs>
Saan po, boss, yung ano, yung swimming pool po, boss?
Boss. Dito, boss.
Boss, saan po yun?
Okay.
Tour guide. Parang lokal ka tol ah.
Woohoo! Ako, dito po tayo mga sir.
<laughs> Nakaganyan ba yun? Tour guide, tour guide.
Ayan. Ayan po yung ating local bamboo.
Ay, ino.
Ayan. Mamaya may concert si Bamboo sa Balakang, manonood tayo.
Yun, no? Daming tao, shit.
Dahil ayan, dyan tayo bababa. Ayan.
Ay, yan yung bridge.
Ito, andun yung hangin bridge. Uy, dito yung babaan. Yan, yan. Yan ang babaan. Ingat lang. Pare, paano mo nga pare ito?
Pre, dulo ko para...
Yes. Oh, sige.
Ayoko, natatakot ako ta.
<laughs> Rad na. Yan. Tama natin mga kuys. Cottage for rent.
Kiles naman na yung ano, no, tol.
Pre, ingatan mo lang yung ano. Yung ba, ano yan, susi. Ayan ang hanging bridge ng Morong mga kuys. Doon tayo maliligo sa baba. Tayong tao, yachts! Oh. Eh, saan tayo bababa dyan, Jex? Sure, ge.
Yan, malusot ka ha.
Ah, tayo mga kuys. Ayun oh. Ano ito, Lodi. Agi! Ay, tubig. <laughs> Nababasa ako. Woohoo! Sarap magtampisaw dyan mga kuys. Eh, mga turista. <laughs> Ayan o. Pre, kaya mo yan pare. <laughs>
Nalulula po ako.
Oh, hanging bridge mga kuys. Oh, yeah. Dahan-dahan bigla. Yun. Ito ang ano natin, hut. Adventure hut. Ayun lang. Ayun ang masama doon. May nagbibideo okay. Oh, traffic doon mga kuys. Oh. Medyo ma-traffic. Yun oh.
Saan uncle ba? Opo.
Yun oh. RG! <laughs> Taps. Oh, daming tao. Traffic, kuya.
Okay guys, nandito po tayo sa Hanging Bridge.
Eh, tapos magiinom sila, kuya. Ay, sarap.
Tatagay lang po tayo ng chill-chill.
<laughs>
Ay, nakijoin sila.
Mamaya, may hilo-hilo na sa akin bridge.
Medyo matarik po ang daan dito.
<laughs> Alanganin.
Traffic po, one way lang to eh.
<laughs> Gintuwi na ngayon ay yung demand.
Two way.
Kailangan dito may escalator eh.
<laughs>
Di po, okay lang.
Ay, oo. Kuya, muna ka.
Okay lang.
Sige.
Kasunod po, may escalator na po yan.
Sunod na lang kami doon, kuya. <laughs>
Yun, masarap.
Ayun, masarap, may yelo.
May yelo.
Oh, ganyan ka, ano, ka-challenging ang ating ano, adventure mga kuys. Salamat sa ugat ng mga puno. <laughs> Mag-vlog. Yut. Na, tamang upo lang pare.
Love, can you hold me?
Hold me. Ito si tropa. Pare, makukuha ng <laughs> Ayan na. Oop, ya. Ay, salamat. Jex, nasaan ka, Jex? Doon tayo. Yun. Yut! Nice. Dito na kami, napaglatag na kami. Ang mga tropa.
Pero nakakaputi.
Kami, maliligo. Ayan. Kababad lang, sobrang init kasi. Ta. Boss. Hindi mo, boss, ah. Ginagawa mo, Brad? May talunan dun eh.
Oo nga, doon nga. May malalim May malalim doon.
Malalim doon. Oo nga. Diyan ko dati doon tumatalon, pre.
Sa kabila.
Oh, yeah. Tamang refresh lang dito mga kuys. So, ayan, may mga cottage dyan na pinapat ng mga kaibigan natin. Oh. Ayan si Brex. Tabi niya si Lasso. Ito si Lasso. Ayan si Jexter, tsaka si Janro. So, nag-ride tayo kasi request nila. Sila yung mga ano, balikbayan mga kuys, mga kaklase natin na nagtrabaho abroad. So, this is our way para ma-refresh at saka, syempre, makapag-enjoy kasama sila.
Give me all your love and don't stop. My love's waiting when you reach the top. Give me all your love and don't stop.
Ah, Jack.
And I said,
Game! Boom! Yeah! Ha? Yan.
Tara, pre.
Quality.
Tara, pre, ano?
<laughs>
Albert, hindi mo ba pinatay?
Hindi. Tayo wala sila. Tagal nila, ayaw nila punta dito eh. <laughs> Refreshing baring Drex. <laughs> Tamang ilog lang. Wala, <laughs> pag mamalaglag sa cellphone natin. Hindi lang. Ito yan. Zian, the birthday boy. And sa reason ba't na ako kami nag-ride mga kuys is birthday ride ni pare tuloy. Ni Boss Sian. Happy birthday, Sian. Eh, <laughs> sino ka? Ano favorite mong character? Sa ML?
Layla.
Layla, hindi naman si Layla, yung owl yun eh. Gigi ba yun? Gigi? Gigi, ayun ang favorite mong character. Ayun oh. Ay, huwag mong babasahin ang cellphone ko. Ayun, ito dyan lang. Yun oh. Eh, napakaangas. <laughs>
Baka yung balikat mo, pre, sabi yung ulo ko, bumalik ko na rin. Ano? Kaya pa. Break touch ba?
<laughs> Alright. So yan mga kuys, siguro dito natatapusin itong video natin. So, Sunday and it's Friday. Biyahe safe mga kuys. Keep safe. Bye bye. Yeah.
Give me all your love and don't stop. My love's waiting when you reach the top. Give me all your love and don't stop. And I said,
Sa itlog. Basta pre. Dadama ka ba? Patay.
Give me all your love And don't stop. My love's waiting when you reach the top. All night long. Come into my bedroom, honey. What I got will make you spend money.